Welcome back muli sa vlog ng Tinderang Nakakaloka. <laughs> December 6, 2023 na tayo today. Time check natin is 3:19 p.m. O ilang araw na lang, diba? Pasko na, pero wala pa rin tayong jowa, diba? <laughs> Pasko na naman, pero wala pa rin jowa. Ang tinderang nakakaloka. <laughs> Charmy! <laughs> For today's video, general cleaning muna ng tindahan ang tinderang nakakaloka. <laughs> Kasi naman kumakaway na yung mga alikabok sa akin. Kaya nagpapapansin na sila kasi hindi ko raw sila naaasikaso lagi ng maayos, diba? Kasi daw napakadami kong gawain, diba? Sa araw-araw, diba? Super nakakaloka talaga araw-araw. <laughs> Ikaw ba naman ang maging nanay at tatay, di ba? Kung di ka ba naman maloka, di ba? Tapos sabayan pa ng pagiging tindera, di ba? Talaga malaloka ka, te. <laughs> Bilang nanay, simula pa lang sa paggising sa umaga, ay hindi na tayo magkanda-ugaga sa mga gawain. Kasi hindi natin alam kung ano yung ating uunahin sa mga gawain sa araw-araw. Madalas mas inuuna natin yung mga gawain kaysa makakain tayo ng almusal sa umaga. O, sinong relate dyan mga kananay? Itaas ang mga kamay at iwagayway. <laughs> Pagiging nanay nga ay napakahirap ng gampanan na obligasyon, di ba? <laughs> Paano pa kaya pag sinabayan mo ng pagiging tatay na katulad ko, di ba? <laughs> Siguro pag iba lang talaga naloka na ng tuluyan, di ba? <laughs> Sa buhay natin, napakadami natin pagsubok na pagdadaanan. Pero kailangan pa rin natin lumaban. Kasi kung di tayo lalaban, paano na lang yung ating mga anak, di ba? <laughs> Kasi tayong mga magulang ang nagsisilbi na tagagabay para sa ating mga anak. Yung mga pangarap natin noon na hindi natin natupad, ay gusto man natin natuparin para sa mga anak. Kaya bilang magulang, gagawin natin lahat para sa mga anak. Aminin man natin o hindi na sa buhay natin na madalas ay gusto na natin sumuko. Kasi tao lang tayo, napapagod, nagsasawa rin sa mga bagay na dumarating sa buhay natin dahil sa dami ng mga pagsubok. Mga pagsubok ba na hindi matapos-tapos, di ba? <laughs> Para lang silang mga gawain sa araw-araw na paulit-ulit na hindi natatapos. <laughs> <laughs> Pero kailangan pa rin natin lumaban. <laughs> Kaya madalas, dinadaan na lang natin sa tawa. Kahit deep inside ay durog na durog na durog na tayo, di ba? <laughs> O, di ba, te? Ang drama mo, te. Tapusin mo na yung mga gawain, te. Baka abutin ka pa dyan ng 2025, te. Maluloka ka ng tuluyan, te. <laughs> Please subscribe to my second channel. And follow me and like to my FB page, Cathy's Vlogs. You can join also to my group, it's Sari Sari Owner Business Group. It's all about Sari Sari business.